Hoy, kabalo ka? Ana sila drone, amoy drone.
Ay, pasaway sa ko na ni
Anak katsulay nakaana.
Kasi mo ato ni Zero, ha?
Hawa bi, kay paluparon ni kuan. Operator.
Tanawa na mo lipod na meron.
Ethan, ambi din ako cellphone di mag.
Kabibo sa baki.
Yo ba? Picture ko. Dire ko. Dira ko.
Basta mag-ana-ana yahang mata kay mulupad na siya.
Dali, diri ah.
O tara. O sige daw. Ay oh, maayo siya kay mo kontrol oh.
Asa na sa taas daw?
Ala, ala. <laughs> Ah, onda mo kontrol ay.
Uy, asa na si Ethan?
<laughs>
Saka.
Sige, saka
Kato ganina ning saka man lagi to nak.
Gahi mo inay.
Dili pa manggod mo kabalo mo pasaka.
Saka dito. Ay, sabot ako.
O patay.
Sabot ako kani ang pasaka. Kani ang pasaka.
Napatay na. <laughs> Ibutang be. Hala, maguba na gid ning pako niya. <laughs> Wa pa nabutang kuan. Nagkiblat-kiblat na.
Ethan, dagtalan jud ka na akong cellphone mabusdak.
Hawa bi, maigo na ka na. Siguro katong mga dagko nga drone ba.
May motor.
Huy, kuasa kay na motor basig baligsan ang palaka.
Mo mo bangga na niya sa motor.
Huy, dali ah, huy, kuha ang mot na ay motor. <laughs> Ah, sige, ibutang. O, kana, musaka na na. Dan, dara, musaka na siya.
Mama.
Ay, oh, tura na. Asa na, dili na makita. Ala, oh, tura, oh. Ala, maayo lagi kaayo siya mo kontrol. Oh, dara, oh. Nagbalik-balik. <laughs> Mahulog ba sa kanal? Hoy, mahulog ba sa kanal? Christian, hawa, mahulog ka. Hala, oh, maayo kaayo siya, oh.
Kana ang pasaka oh. Saka.
Hala, hala, tura na. <laughs> Kanal na ron. Ay, oh, maayo kaayo siya mo kontrol, oh. Hala, patay, maligsan. Teng. <laughs> Ay, oh, maayo kaayo siya.
Ah, hawda oy. Hala, huy! Patay!
Liko, uy, gago.
<laughs> Huy, hala, wala na. Atot na, be.
Ikuan siya ha. Yatag, yatag.
Hala, wala na. Asa na padulong? Huy, huy, padali ah, pabalik ka. Hala, hala, wala na gyud. Hala, huy, hala, huy. <laughs> Hala.
Wala man, miliko na na. Control man niya. Tara.
Ibalik na.
Diri kang.
Balik daw, balik.
Hala. Huy, ayaw palayo ah. Huy, ayaw palayo ah. Hala, napatay na.
Daga na dito di.
<laughs> Guys, ang drone namo nawala. Asa na to napadulong? Hala ka, putrik na. Hala, asa na bitaw to do? Wala sila nakabalik. Oh, dito lagi. Naara, nakitaan ra. Wala na sangit. Ah, nakita ra di ay. Asa dapit na butang?
Na-stuck ma.
Asa dapit na butang?
Kat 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 katong ako ang Papa Steven.
Papa Steven eh wa. Naguba.
Daplin, gud moro ni sa isa.
Uncle.
Nakita ra ang drone. Abi na ko. <laughs> Nakita ra ang drone na mo, guys. Di pa kahibalo unsaon pagpalupad. So mauna, mahapit na mawala. Kita.
Dapat ang pakuha ng kwante cellphone.
Wala pa gani gibutangan kay wala pa man na connect.
Ala, lagi ka.
Connect pa. Butangi na daw nagkuan nak. Butangi og cellphone nak. I-scan usa.